So, yan. eleven na dito. At may isa akong batang nakita doon. Hoy, Emerson! Alas onse na! Hindi ka papasok? Oh, eh, ba't nandiyan ka pa? Pumasok ka na! Aba, nag-iisa ka na lang dyan ah. Lahat ng bata nasa school na.
A few moments later.
Ito talagang bata na to. Wala talagang planong pumasok to. Ano, Emerson? eleven thirty na. Hindi ka ba papasok? O, eh, bakit tayo pa mag-asikaso? Ha? Kumain ka na ba? Kumain ka na ba? Ay, bakit di ka pa nag-aasikaso? Wala. Sasapakin na kita eh. Sasapakin ko yung utak mo eh. Mag-aalas dose na, alas dose yung pasok mo.
Pepe, nakapasok na?
Doon, inaayusan ko na. Tapos ikaw dyan, para kang hindi papasok. First day of school, hindi ka, hindi ka excited pumasok. Bakit?
Tamad naman ako sa
<laughs> Tamad ka talaga. Tamad-tamad nito. First day of school eh. Hindi pa pauwi, hindi uuwi talaga to. Ayan yung idol nyo, tamad-tamad pumasok. Ano pala sila siya?
Ito ang ulam ko. Gulay at tortang sayote.